Pinapakita lang namin sa inyo na napaka-importante ng training. Ano po, kaya nga basic, basic pala itong training na pinag-usapan natin eh. So ngayon po, may mga sequence kami ng mga training na kailangan niyo pong attendan. Ano po, may mga team building tayo, may mga module tayo. So yun po ay tulong at pagmamahal sa inyo ng mga upline nyo. Pag may mga training, kasi ang problema sa minsan, minsan sa atin ito, ba't ako atin training? Wala mang pay-in. Ba't ako atin ng training? Wala namang pera dyan. Hindi, hindi totoo yun. Mas mawawalan ka ng pera pag hindi mo alam yung business mo. Hindi mo alam yung gagawin sa business mo. Tama po ba? Dapat alam niyo na po. Sige, palakpakan niyo po. Okay, so guys, ito po. Uh, gusto niyo po yung nakita niyo sa resulta ko? Yes! May nakakagawa na po niyan. Kasi baka mamaya sabihin niyo isa. Ano isa? Sir Gab, uh, baka naman siguro kaya ka nagka-resulta ng ganyan kasi gwapo ka. Eh, paano kung hindi naman kamukha mo? Kilala niyo si Coach Lester? Kamukha ko? Sino gwapo? Yari kayo. <laughs> Ingat kayo. Hindi. Pero guys, I'm proud to say, kung ano yung resulta na meron ako, meron na rin siya nun. Palakpakan natin. Eh baka naman, baka naman, di ba? Baka naman may buhok, si Coach Lester kasi may buhok yan. Eh ikaw, nauna ka. Baka naman, hindi naman po pwede sa mga susunod na walang buhok. Kilala si Coach Anthony? Hall of Famer na po yun. Hindi siya nauna katulad ko at wala rin siyang buhok. Pero yung resulta, nakita niyo po kulay pula kanina ng sports car? Kanya po yun, palakpakan natin. Eh baka naman lahat po na nagiging successful dyan, maputi, ah, may maitim, katulad mo, Sir Gab. Kilala si Coach Ronald. Hindi ko kasing puti yun. Pero Hall of Famer din siya. Eh baka naman puro lalaki ang pwede maging successful dyan. Kilala niyo si Mama Marie Chris? Yari kayo, parating na. Gira na yan <laughs> mamaya. Andiyan na ba? Andiyan na ba? Wala pa. Ay, buti na lang wala pa. Yari ka, Ma'am Elsa. <laughs> Okay. So, babae. Pero Hall of Famer. At bukas, may pasabog siya. Bukas may pasabog siya. Ay, ayaw ko sabihin dito kasi yari tayo. <laughs> Anong point point ko dito, ma'am sir? Wala ito sa maputi, wala ito sa maitim, wala ito sa may buhok, wala ito sa kalbo. Wala sa lalaki. Kahit babae ka, pwede kang magkaresulta na meron ako dito. Okay, eto requirements. Hindi pala maitim, hindi maputi, hindi pala babae, hindi lalaki. Ano requirements? Dapat po member.
Yun lang pala kasi, dapat pala member mo. Kasi kahit anong pangarap mo dito, buwang ka sa pangarap dito, kung hindi ka naman member, useless po yun. Tama ba? Okay. <laughs> So, kailangan member. Okay. At, eto po, meron akong gustong i-reveal sa inyo. Na iba't ibang uri po ng member. Kasi gusto ko po, i- i-guide po kayo sa tamang ikaw, sa tamang dapat mo sundan. Kasi mara-, ito ah, hindi ibig sabihin na member ka na, yayaman ka na. Pero hindi ka yayaman kung hindi ka member. Yun yung point doon. Kaya lang ito yon. Kailangan po na malaman mo kung saan ka belong sa pagiging member. Kasi hindi hihinto doon sa pagiging member lang eh. Kasi hindi po lahat na nag-member dito ay yumaman.
Tama.
Yun po yung tatandaan niyo po. Hindi ibig sabihin na nag-member ka na, yayaman ka na. Okay. So ito po yung mga attitude. Meron pong mga member na tagasunod lang. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, pagkaroon ng disiplina at pagiging responsable, nakapag-ipon ng karanasan at kasanayan na magagamit kapag naging leader na sila. So may mga lead, may mga member po na tagasunod. Di pukpok. Oo, mababa loob, masunurin, pero hindi po kumikilos hanggat hindi po pinupukpok. Parang ano siya, parang pako. Ano po? So followers lang siya. Next po, achiever. May mga, may mga member po dito na hindi talaga papayag na hindi maging achiever, hindi magkaroon ng achievement. So sila po yung mga taong ano, ah, pagka nag-set sila ng goal, hindi papayag na hindi sila magkaresulta. Member din yan. Ano po? Pangatlo, leader. So may mga tao po dito, nagpa-member, leader. Ibang karakteristik nito. Kasi dito po, ma'am sir, meron tayong i-handle na grupo eh. So kailangan po, mamimili ka dito ngayon kung alin dyan. Ano po? Ikaw ba ay followers, achievers, or leaders? Malinaw na pananaw, malasakit sa iba at pagiging inspirasyon ay nagpapalakas ng grupo upang magtagumpay. So, kung papipiliin po kayo, alin sa tatlo ang gusto niyo po dyan?
Leader.
Leader. Okay. So, ang leader po, hindi nilalamig.
Aray!
Sabi mo, leader. <laughs>
<laughs>
Joke lang, mama. Okay. Okay, so ito ba? Guidelines to, no? Guidelines. Okay, pag tinatamaan ka po sa training, ibig sabihin may i-improve sa'yo. Pagka medyo nasasaktan ka sa mga sinasabi ko, ibig sabihin may i-improve sa'yo. Yun po kasi ang purpose ng training. Hindi training kapag ka comfort zone tayo. Yung gusto mo lang lagi maririnig. Dapat po, may mga against sa'yo. Kasi pagka against sa'yo, ibig sabihin, minomold ka. Okay, so, mga dapat mong maano-ano tanggapin kapag pinasok mo ang business na to. Ano po? Business na to. Eh, kakaiba kasi ito sa traditional business.